Hi guys, isang magandang araw sa inyong lahat. Hmm. Bababa tayo ng hagdan papunta sa kabilang destinasyon. Footbridge ito mga guys, papunta sa kabilang side. Ayan. Makati area ito guys, kung alam nyo. Bababa na naman tayo ng hagdan guys. Mm-hmm. Yeah. Footbridge again. Hello sa inyo. Uy, maraming building ah. Bababa na naman tayo ng hagdan. Uy, saan ka pupunta? Ne, hindi ako pinansin. Sorry na lang ako. Hmm, bababa na naman tayo ng hagdan. Ayan, lakad. Lakad pa more. Uy, saan ka? Uy, di na naman siya namansin. Bahala ka dyan. Basta, hahanapin ko yung lugar na pupuntahan ko. Ito na ba yun? Ay, hindi pala. Lakad pa. Sige lang. Uy, may jeep. Dito yata ako sasakay. Uy, nakasakay na ako. Tapos, lalakad na naman ako. Pupunta ata dito ako sa tunnel. Ayan. Pansin ko lang, puro hagdan yung da- dinadaanan ko. Madilim. Hmm, di ba ito nakakatakot? Let's see. Wow, hagdan na naman. Puro hagdan na lang ano. Ganda. Uy, hagdan na naman. Sana all na lang. Uy, antayin niyo ako. Uy, uy. Tatanong lang ako sa inyo. Uy, dito na ba ako? Hmm? Ewan ko, baka dito na nga ako. Sige, bye-bye sa inyo.